Hello po mga Kalingap.
Hi mga kalangga!
Please support Trending Pia.
Please support Trending Pia.
Thank you.
Thank you!
Oh. Ay!
To my channel, Trending Pia po. Ayan, happy Ash Wednesday po ngayon. Ayan, kaya tayo meron nun. Ayan, bago natin i-start ang ating reaction video, pasalamatan muna natin si Lord sa maraming blessing. Lord, thank you, thank you po. At syempre guys, pasalamatan natin ang may-ari ng video. Ayan, Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na po. At huwag kalimutan suportahan syempre ang ama ng Kalinga, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, at lahat po ng small charity vloggers guys, please support natin and co-reactors, lalo na po ang R O R D. Ayan, please support po natin. Panoorin po ang mga videos. So, ngayon guys, maraming salamat sa nagla-like, nagsishare, nagsasubscribe kay Trending Pia. Maraming maraming salamat po. sixty-five thousand five hundred na po tayo. Thank you, thank you so much. Ayan, grabe guys. So ngayon, i-reaction video natin tong post ni Roel of Malalag. Grabe, Valentine's. Talagang nakapuso. <laughs> Nakaganyan eh. Honey, my love, so sweet. Ay, grabe. Ano, pagmasdan niyo yung mata dyan ni Dudong Roel, talaga nangungusap, oh. Mm. Hindi lang sa puso, talaga nakaturo, pero yung mata niya nangungusap. Talaga sinasabi na, mahal na mahal kita, langga. Kitang-kita talagang in love na in love siya. Ay, ang titigan ng dalawa. Grabe. Grabe. Ito yung post po. At for sure, abangan natin po mamaya na mayroon itong mga tumpasabog. Siguradong hindi mawawala ng date. Diba? Kasi nga M U naman sila or, or napapansin natin ma-, mas higit pa nga sa M U. May aabangan tayo sigurado. Ayan, na may date yung dalawa. Kaya abangan natin yung video na yon. Basta masaya na tayo. Ayan, ngayon masaya-masaya na tayo kasi may post, may post silang ganito. Ay, oh, nakapuso at nakalagay Happy Valentine's. Ay, grabe. Di ba? Grabe yun. Ayan.
Ang titigan, ang hames. Ayan, ito. Ito pa guys, grabe. Yung ano, yung bagay na bagay silang dalawa. Ito, nakatingin. <laughs> Ang sweet ng ano, ng tingin. Talagang ang hames, ang sayang pag, ano, pagmasdan. Di ba? Grabe, kita mo naman yung dalawa, oh. <laughs> Ay, sana, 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 sana magpakasal na kayo. <laughs> Wala tayong ano, wala tayong ano, wala tayong ibang masabi kasi alam naman natin kung gaano nila kamahal ang isa't isa, nagkakaunawaan, respetuhan sa isa't isa, ay, la, ay nandoon eh. Kaya talagang tuwing magkikita tayo ng ganitong litrato, wow, ang sweet nila para silang mag-asawa dito. No? Grabe. <laughs> Sana all. Ayan. Eto. Ito yung pinakikita ko ngayon kahapon sa live. Dito kasi, kitang-kita ko kung papaano iginagalang, nirerespeto ng Roel of Malalag si Bunso, si Reychelle. Kasi, yung paghawak niya, talagang kita natin yung respeto. Yung paghawak niya, di ba? Panoorin natin. Hmm. Ang saya nilang dalawa, oh. <laughs> Ang galing sumayaw. O, tingnan niyo. Yun, yun, yun. Di ba? Talagang banayad. Tapos, parang ilang pa siya. Parang hindi niya maano kasi, di ba? <laughs> Ang laki ng respeto ng Roel of Malalag kay Reychelle Morales. Kitang-kita natin sa kilos niya. Grabe. Di ba? Nakakatuwa. Hmm. Yun. <laughs> Ay, grabe. Kasi syempre, hindi, hindi niya, ano, hindi niya kayang buwagin ang kanyang pangako na irerespeto niya si Reychelle, mag-iintay siya. Kaya naman pag nagtatouch ay talagang alam mo na ano, <laughs> banayad lang, na talagang hindi talaga, eh! <laughs> Pero doon sa touch na yun, <clears throat> kahit ganun lang, kilig na kilig na tayo. Di ba? At grabe, ito rin yung post kagabi, nakakatuwa ito. Kasi kasama niya si Tatay Risa ng dalawa ng Maglangga, nakijamming. Makikita mo talaga yung ano, yung unity nila, yung talagang tanggap na tanggap ni Tatay Risa si Roel of Malalag, no? Kitang-kita sa banding na to. Panoorin natin, guys. Hmm. Oh. <laughs> Yung dalawa, oh. <laughs> Tatay Risa na taga-ganyan. <laughs> Nagagaganyan.
Di ba? Ay, grabe. Nakijamming sa ano, sa sa kalokohan ng dalawa, oh. Ala! <laughs> Ang bait din ni Tatay Rizan. Yan. Makikita mo talaga na tanggap na tanggap ang Roel of Malalag. Talagang pamilyang-pamilya na ang dating ni Roel of Malalag kay Tatay Rizan. Kasi, o tingnan mo, nakikijamming dito sa video na to. Siya talaga yung nasa una, siya yung tagahawak. <laughs> Ang saya, grabe. You know. Ayun oh, halos nahiyahiya din si Tatay Rizan. <laughs> Ay, grabe, oh. Ay, grabe, oh. <laughs> Ayan, ating isusum. Isusum natin ng konti, guys. Ayan. Susum natin, ano. Ang kulit, eh, oh. Oo. Ay, oo. <laughs> Yung dalawa nasa likod. Si Tatay Rizan talaga ang nagagaganon. <laughs> Ay, grabe. Ayun, di ba? <laughs> Nakatawa siya, oh. <laughs> Sunod dun sa dalawa. <laughs> Tuwan-tuwa naman si Bunso sa kanyang tatay. <laughs> Di ba? Masayang bonding. Ayan, masayang bonding to. Masayang samahan to. Grabe. Ang saya-saya nila. Grabe. Sana laging ganito at lagi nating mapapanood na sila'y ganito. Diba? Ay, pero alam naman natin na talagang gustong-gusto ni Tatay Rizan si Roel para kay Bunso. Kaya nga sabi niya, 'di ba? Kung hindi ano, wag wag ano, wag lang sasaktan, 'di ba? At tanggapin ang ugali, oh, 'di ba? <laughs> Tanggap na tanggap ni Dodo Roel. Kaya yan. 'Di ba si Tatay Rizan, nakakatuwa. Ay. <laughs> Ay, ang kulit, oh. <laughs> Ayan, wait lang. Ito na naman tayo. Ayan, ating paliitin ng konti. Ayan. Ayan. Itong puso na to talagang itinapat ni Dudong Roel sa kanyang puso, sa gisag ng kanyang pagmamahal talaga kay Reychelle Morales, di ba? Talagang sumapit yung alas dose, yan, pinost niya na to. Puso na to. Ganyan niya kamahal kasi ang Reychelle natin. Grabe, talagang sobra yung pagmamahalan nila na talagang konting-konti na lang yung ating iniintay. Birthday na lang ating iniintay para ma-announce na talagang sila na, di ba? Kasi alam naman natin na mangyayari yun. Kasi kita naman natin sa kanila na talagang mahal na mahal nila ang isa't isa. Di ba? Grabe.
Sana all. <laughs> So, yun guys. Ay grabe. Happy Valentine's po sa lahat. Nagdidiwang ang ating mga langga. Ang puso ay talagang tumitibok-tibok sa mga may kapartner ngayon. Happy Valentine's po sa lahat. Ingat po tayo. Grabe, kita nyo naman ang samahan ni Tatay Rizan at ni Ruel. Ayan, at saka ni Bunso. Talagang jamming, jamming si Tatay Rizan. Kita-kita natin yung mahal na mahal na rin niya. At turing niya talagang tunay na anak na. Turing na niyang anak talaga ang Roel of Malalag. So yun guys, thank you for watching at kung nagustuhan mo reaction video ko, baka pwede pa like, share, and subscribe. Trending Pia po, nagsasabi na always smile para laging beauty. Bye-bye guys! I love you po. Ingat palagi. Sana all! <laughs> Happy Valentine's! Love you, love you!